It's me again! Mommy M is in the house! Ang lulutuin natin today ay ang Tokwa't Baboy with Tausi. Ayan, pinrito ko na muna ang tokwa. Ito naman ang ating mga sahog. Meron tayong luya, bawang, sibuyas, at syempre hindi mawawala ang Temple. Yan ang aking brand ng tausi na ginagamit mula pa noon. Next, ayan, meron tayo dyang liempo. Ito na yung ibang napritong tokwa. Meron tayong kinchay. Ayan. Hinati ko sa dalawa, yung isa pang garnish, yung isa isasama ko sa gisa. Meron tayong paminta, ah, liquid seasoning, meron tayong patis, and uh, oyster sauce. Ayan. At syempre, meron tayong Filipino style toyo. Ayan. May betchin din. Pampalasa. Ayan na lahat po ng ating ingredients. Maggigisa na tayo. Ayan, paiinitin lang muna natin ang ating mantika sa ating iron pot. Ayan. Paiinitin natin ang ating mantika. Mantika, where are you? Ayan na siya. Narinig ako. Iron. Konti lang kasi magmamantika naman po yung ating baboy. Kaya, ayan, konting ano lang. Una po sa gisa ay ang ating luya. Luya first. Ayan, ang ang hiwa naman depende sa inyo kung anong hiwa ang gusto nyong gawin. Pwedeng pahaba. Ayan, ginawa ko ngayon pa-cubes. Ayan, gisa, gisa, gisa. Mas maganda yan yung medyo tumutusta-tusta na para lumalabas po lalo yung lasa ng ating luya. Ayan. Yan, ganyan ang pagigisa. Alam nyo, sa pagluluto, kailangan din ng pasensya. Mahabang patient. Hindi kailangan nagmamadali. Ako po, mahilig ako sa slow cooking. Dahil para sa akin, mas lalong masarap ang niluluto ko pagka ho hindi inaapura. Dahan-dahan lang lahat. Ayan. My process, ika nga. Ayan, bawang naman ang sumunod.
Ayan siya. Tapos, isusunod na rin natin syempre ang ating sibuyas. Ayan. Antay lang nating maluto ng kaunti. Bawal magmadali. Ayan. Lalo na pag mahal nyo sa buhay ang pinagluluto nyo, kailangan lahat maayos. You cook it with love. Ika nga, para mas masarap lumabas ang lasa ng inyong niluluto. Ayan, nilagay ko na po ang sibuyas. Igisa lang natin ng kaunti pa. Pag medyo nag-translucent yung sibuyas, ilalagay na natin dyan kasunod yung ating baboy. Ayan, nagsisimmer na ng husto. Ayan, tiyak na aamoy na yan sa buong kabahayan na namin ang gisa pa lang. Talagang sarap na sarap na sila sa amoy. Ayan, importante yan, igisa ng maayos. Op, next na po ay ang ating cubes na hiwa ng baboy. Kahit ano po pwede. Gusto nyo kasim, gusto nyo ng pigi, pwede po. Pwede rin namang spare ribs, patadtad nyo ng maliliit, napakasarap din. Ayan. Gisa lang po natin ng maayos. Ayan. Yan, hinahanda na natin ang ating pampalasa. First is the patis. Patis, patis. Yan. Sasangkutsa natin yan sa patis. Kailangan isasangkutsang mabuti na sa mga palasa para magkaroon na po ng lasa yung ating baboy. Pumasok na po yung lasa. Ayan, halo, halo, halo. Kailangan pasensya pag nagluluto. Next na po ang ating, ano na susunod mo? Toyo. Ayan, medyo matapang yung toyo natin kaya halalay lang sa paglalagay dahil naglagay na tayo ng patis kanina. Yan. Then, halo-halo ulit, syempre. Yan, para wag masunog. Halo, halo, halo.
Yan, para pumantay din ang kulay, pumantay ang luto. Sabi nga nila, mas masarap ang pagkain na papantay ang luto pagka madalas pong hinahalo. Ayun. Yan, antayin lang nating mamuti-muti yung baboy. Yun ang tamang pagsasangkutsa. Ngayon, pwede na rin natin yung lagyan ng kaunting paminta. Ayan. Kung kulang naman po, pwede naman lagyan ulit. Mas maganda na yung unti-unti ang pagpapalasa kaysa po biglaan, mahirap na pong habulin. Pag napaalat, mahirap nang ayusin. O ayan, lagay na natin yung ating Temple Tausi. Temple, Bikini Man. Ayan. Hindi ko po sinasama yung sabaw kasi masyado pong maalat yung sabaw. Kaya kinukuha ko lang yung kanyang black beans. Ayan siya. Favorite po yang lutuin ng aking nasirang tatay na nagturo sa akin paano magluto. Favorite niya yan. Kaya naging favorite ko din. Ayan, nilagyan na natin ng liquid seasoning. Kalahati ng kinchay, nilagay ko na rin po. Yung kalahati, mamaya pang garnish na lang pagka luto na. Masarap din yung medyo meron kang nalalasahang crunchy ng gulay. Yung kalahati naman, inilagay ko na din to taste. Ayan. Ayan. Tapos isi-simmer natin yan, mga dear. Antayin natin lumambot yung baboy. Ayan. Habang naman nagpapalambot ka niyan, pwede mo nang hiwain yung tokwang pinirito mo kanina. Lagyan na rin natin ng kaunting tubig para hindi manikit. Ayan, then isi-simmer natin yan ulit hanggang lumambot. Konting halo, huwag pababayaan, kailangan bantayan, halu-haluin from time to time. Then, kulang pa, lagyan natin naman ang ating oyster sauce. Ayun o. Oyster sauce. Masarap din yan. Pero alalay lang din ang lagay kasi ang oyster sauce po ay may kaalatan. Hindi po sa matamis. May kaalatan po yan, kaya alalay lang sa lagay. Pag kulang, lagay ulit na lang mamaya. Ganun naman ang pagluluto. Adjust, adjust. Ayan.
Halo, halo, halo. Mm-hmm. Medyo hinabaan ko tong video kasi parang gusto ko din makipagkwentuhan sa inyo eh. Ayan, gusto ko lang i-share na I start cooking at the age of ten. Grade four po ako noon. Tinuruan na ako magluto ng tatay ko. Tatay ko po ang nagluluto sa bahay namin. Ah, government employee po siya. Umaga pa lang, nakapamalengke na po yun, luto na almusal namin, tanghalian hanggang hapunan bago siya pumasok sa opisina. Ayan. Sa kanya po ako natutong magluto. Ayan na. Nilagay ko na po yung tokwa. Sisipsipin naman ng tokwa ngayon yung ating nilagay na konting sabaw. Doon napapasok yung lasa sa tokwa. Wow! Yan, dagdagan pa natin. The more, the merrier. Ako po kasi paborito ko yung tokwa eh. Kahit konti lang ang baboy, basta may tokwa, ayos! Yan, halo natin para pumantay ang luto. Sisimmer na lang natin yan ng ilang minuto. Ayan, kasi malambot na po yung baboy. Huwag nyo ilalagay yung tokwa hanggang di po malambot ang baboy natin, ha? Ayan, siguraduhin malambot na siya bago ilalagay. Oop, meron pa pala akong nakita sa fridge na spring onion. Lagay na rin natin. Pampasarap din yan. Ayan, kung ano po yung available sa fridge, pwede na pong ilagay din. Ayan, basta alam niyong makakasarap, why not? Ayan, nilagay ko na rin po yung mga dahon ng kinchay. Ayan, look, ang ganda ng kulay at ang sarap ng itsura. Itsura pa lang, ulam na. <laughs> Ayan, simmer pa natin siguro five to ten minutes more. Then, ready na po yan to eat. Kaya ano pang inaantay? Let's do the eating, guys. Ayan. I-try nyo po. Tapos comment nyo ko kung nasarapan kayo sa aking favorite na tokwa't baboy sa tausi. Kaya, ayan, haluin pa ng isang beses. Halo, halo, halo.
Ayan. I hope magustuhan nyo po itong aking nilutong tokwa't baboy sa tausi. Lagyan nyo rin po ng pinch of sugar to balance the taste. Hindi po nawawala yun. Kailangan lagi nating tandaan na huwag kalimutang maglagay ng pinch. Kahit pinch lang. Hindi naman kailangan patamisin. Ayan. Pwede nyo rin po yan lagyan ng konting suka. Kasi po, ang tokwa madaling mapanis. Lagyan lang po nyo kahit na dalawang patak. Makakatulong po yon. See you next vlog!